Hello guys, magluluto kami ngayon ng ginisang upo na may sardinas at miswa. Ayan. Ito ang aking ingredients: sibuyas, bawang, kamatis, asin, olive oil, paminta, upo, at saka itlog, sardinas, at miswa. Ayan ang aking ingredients. Ayan guys, naglagay na kami ng olive oil sa pan at ihulog naman namin ngayon ang bawang. Ayan. Susunod naman namin ngayon ang sibuyas. Papulahin lang natin ang bawang at sibuyas at saka natin ihuhulog ang kamatis. Mapula ng sibuyas at bawang, ilalagay naman natin ang kamatis. Igisa lang natin yan ng konti hanggang sa maluto. Yan guys, nagisa na ang ating kamatis. Ilalagay naman natin ang ating sardinas. Ihulog na rin natin ang ating upo. Yan. At igigisa na rin natin siya kasama ng sardinas para lumasa. At lagyan na rin natin ng konting paminta. Ayan. At asin. Haluin natin ang ating upo na mag-mix ang kanyang kamatis at sardinas. Ayan. Pagkahalo na ang ating upo, lagyan natin siya ng takip. Ayan.
And guys, check natin.
Ay. And guys, lalagyan natin siya ngayon ng konting sabaw. Ayan. Ayan, takpan natin siya hanggang sa maluto ang ating upo. Ayan guys, kumukulo ng ating upo at isusunod naman natin ngayon ang ating miswa. Haluin lang natin ang ating miswa nang siya ay mag-mix sa upo. Naman natin yan ang itlog, binating itlog yan.
Yan guys, ready na ang ating upo soup with sardinas at miswa. Yan. At tayo ngayon ay magpe-plating na. Yan guys, ito na ang ating upo soup with sardinas, miswa, at itlog. Yan. Ito na siya, guys. Thank you for watching. Ayan guys, thank you for watching. Bye-bye.